Shout out ka pala sa lahat. Kamusta kayo? Nandito pala kami ngayon sa Pagadian. Bueno. Nandito pala kami ngayon sa Dapitan. Namasyal sana kami doon sa bahay ni Rizal, yung Rizal Museum. Kaso lang sirado. Yan, ito yung Dapitan, no? Yung banda dyan, yan yung ano, yan yung pantalan. Diyan dumadaong yung mga barko galing Cebu, papuntang Cebu, Dumaguete dyan. Yung parte na yan, yung may mga puti, mga bahay. Ito yung pinakasentro ng Dapitan. Yung area na yan dyan. Ito yung kay Rizal na museum. Wala. Daming mga turista na pumunta dito. Hindi na nakapasok dahil wala na pala. Close na. Kasi mag-alas 5 na eh. Ayun. Rizal Shrine. Ang open pala dito, Martes lang hanggang Linggo. Walang Lunes. Ayan. Kaya ang ginawa natin dito, ano na lang, video na lang tayo. Yan. Ang malas pa dahil nagulan. Ano bayaw? <laughs> Ano mga malas oh. Ay!
Kaning malas ang nawong kini.
Kaya magtag malas ng bataan ni ba?
Sa tulog-tulog pa man.
Oh, picture na lang mo diya. Yan oh. Picture picture na lang. Picture picture na lang.
Kami okay, makita ang mga kalbo.
Souvenirs.
Dito kami, dito. Dito kami. Dito na. Ano kanina? Kana nga i-forward lang sa imo.
Tayo.
Ma'am, excuse. Share sa ni.
Na.
Samahan.
Ito yung mga souvenir shop. Ano? Dakak. Puro dakak. Dakak Dapitan. Ito yung mga souvenir shop dito. Oh.
Ah, matay pala, binuang mo na. Ito yung mga mabibili dito. Mga damit. Magkano itong mga ganito, te?
25.
Ah, 25. Ito lahat na to, 25 to.
Currently, amo tulo 100, kari 50.
Ah. Yan, ito yung mga presyohan dito. Dumayo kayo dito. 25, 50, mayroong 100, no?
Tulo, oh, tulo 100.
Ah, tatlo 100. Meron din, yung mga wallet-wallet natin, 100.
Tulo 100.
Oh, tatlo 100 pala to. Ito mayroon pang coins na ano ng nyog. Coin purse. Ito na, magkano to?
Kuan, tulo 100 ga.
Ah, tatlo 100, tatlo 100 din. Dami ka mabibili mga souvenir pala dito.
Dakakinon sir, na mahal kayo.
Oo. Ayan, puro mga dakak ang souvenir. Pasok tayo sa loob. Ayan. Tagpila man na?
180, tulo 500.
Tulo 100 na 180.
Tulo 100?
Tulo 500.
500.
Aw. Abi na ko.
Bueno.
Maganda ba ya? Ano?
180 palit tag duha. Ay nga ni ba?
Oh, sige. Ah.
Pila edad sa bata, sir? Kana una ay.
Yon. Galing kami ngayon dun sa Rizal Shrine, kaso lang, sirado. Balik na lang kami, nandito na kami ngayon sa Biwok. Sa coastal ng Dapitan. Ito yung Dapitan guys, ipakita ko sa yung Dapitan. Para makita nyo yung kung ano ang libangan dito sa Dapitan, Dapitan City. Ito. Yo! Ano? Ito na cool. Laro na mo. Ah. Mahaba tong biwok nila dahil karugtong to doon sa may kabilang tulay. Ayun, ay mga CR. Yan, toilet yan.
Maganda dito guys, kaso lang mahangin. Lakas ng hangin dito. Ayan o, kita nyo yung dagat, kulay puti. Dahil yan sa alon, sa hangin. Ano gwapong balaso?
Oh, kana.
Dagat yun. Ano? Tabing dagat. Lakas ng hangin. Si Rizal. Dito binaril si Rizal. Ayan o. Mangga. Lakas ng hangin. Ugma nito, ulan to.
Kaya di ba? Okay na, mapauli naman ta.
Ah, diri lang mo parking.